Bilis. Video mo.
Ang kitim.
Bakit dilim to? Ito, oh. Tingnan natin kung anong tsura. Anong tsura?
Ay, mga ano, may manok doon. Palitan mo doon. Teka na.
Video pa nga eh.
Maligo ka? May sito ka doon.
Lago ito, lago. Lago, mama, mama ito.
Sandali, sandali.
Lago.
Init.
Lago ito.
Ano? Oh, Mero.
Ito.
Ano ba laman yan? Yan ba laman yan?
Mm-mm.
Halin 50 pesos yan?
Tapos, <laughs> ito pa, meron pa dito.
Ha? Ano, akala ko pagkain.
Eh, buksan mo nga to eh. Anong laman?
Ay, naku. Loko-loko ka, Mero, ha? Pili ka lang, pili. Hindi mo alam ano, ha? Parang bukas nito.
Ito.
Ito ko mamaya eh. Ah, pagkain.
Ah, saan yung kutsara niyan? Ah, ito yung kutsara. Ito.